ai Alberto, oh. 4K 4K mga idol bos oh, 4K, 4K ito, mga boss. Bos Albert Lemon Bosom no, Yang maha idola eh. 4K dot Tahu Ya 4K din kan emak bos boss Albert 4K do, mga boss. Ay, boss Albert po. Ay, boss Albert, mga boss. Porke okay, may bawas pa ito mga boss ha. Porke okay, guys.

sa itin Kaya kay Boss Albert mga idol 4K Mga gray 4K to mga boss 4K Paliki Boss mga boss idol oh. Ay, boss Albert ko. Cuatro, cuatro. Cuatro mga Hey, bos Albert, mga idol, 4 hey, bos Albert, mga boss. 4 mga boss oh. Something black. Something black to mga boss. 4. So, din. Eh hey, boss Albert to mga boss. bos Albert mga bos Matro Eh hindi mo pumpkin Ano? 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 Nalulok ka ah. 4K mga idol. Stag. RG88 daw galing ito mga boss. 4K. Okay hey, boss Albert. Boss Albert, pabigay ng number natin. 09060763. FB Albert Manuel Albert Manuel yan yeah. kontakan nyo lang si Boss Albert maraming manok to Oh, salamat bos ha. Mo, boss. Ito lo. bos. po. mga idol lo. 6K daw to. Hey, bos Perry. Yan. 6K mga bos. Hey, bos Ito. 4 idol. Hey, bos Ye boss pero no 6k daw ta mga boss. 6k. Ang six 6k daw ta mga boss. 6k daw. Presyo ni boss, Okay daw yan mga boss. Ang gulang. Boost to, boost Okay, doon ito, ito mga boss. Hey boss, chat chat. Six uh. K. Maganda mga idol. Bulls tag 6k yan boss eh boss cha -cha. may mga bahos pa naman ka. 6k daw eh. wala lang number ko si boss eh. di na bibigay ng number 6k 6k din mga boss

ay hey, mga boss idol 6K Mayubawas pak May pak mga bos oh, k mah bos I'm not about to spend one.